I kneel on my knees and pray and trust God it's gonna be okay. Sometimes I cry because of pain and sorrow, but I know God will take it away tomorrow. Just like

Hoy, nandiyan pala kayo. Ay, sorry, sorry. Nagulumipat kayo. Hmm. Dalawa. Sa iba. Mga bulo. Sa iba kasama nyo. Lima kayo ah. pad okay, so yan ito yung tatlo nandito oh sakto na pala tatlo nandoon natin natin mga kalabatids ang breeder natin 1, 2, 3, 4, 5 anim lang tapos ang mga pinakay natin ay ah, ito ba pala may dito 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 tapos siya uh, siyami mga ano natin bali nasa 20 na lang So, ayan po mga kalapatids, like and subscribe sa mga hindi pa nakapag-like and subscribe sa YouTube channel natin, Romsky Love TV. So, iba na ang look natin. Dati ang look natin doon, mga kalapatids. yan ginawa ng kwarto ng anak ko. Ayan, nilipat ko dito sa bubong Ayan, yung tari-tahol, oh. May na.